Yan guys, good morning, good morning. Yan, ito, magluluto na tayo ng pananghalian natin. Magluluto tayo ng nilaga, yung may sabaw. Yan, di ba? Yung may sabaw para sakto sa maulan na umaga at maghapong. <laughs> Good morning sa ating lahat. Good morning. Magandang umaga sa ating lahat. Yun. Magandang tanghali na pala. Magandang tanghali sa ating lahat. Ayan. Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Agluto tayo manen. Pangaldaw. Kita nyo kabsat, agluto tayo ti nil, sin, sigang pala. <laughs> Nilaga or sigang. Ewan, ano, bahala na dyan. Basta magluto tayo ng pananghalian. Oh, yan ang ating lulutuin ngayon. Nilagang karne baboy. Oh, wow, sarap. Mm, pinapakuluan ko na siya. Kumukulo na yung aming ulam, nilaga. Mm, sarap, di ba guys? Wow, sarap. Ito yung aking isasahog. Mmm, pechay. Yan lang ang ulam natin. Simpleng ulam, pero masaya na tayo. At mabusog na tayo, di ba guys? Wow, sarap. Mm, di bang sarap? Wow, sarap. Yan guys, ang ating niluluto. Oh, sarap. Mm, kumukulo na siya. Di ba? Kumukulo na yung ating lulutuin. Mm, sarap. Ito yung aking sasahog. Pechay. Ah, nilaga lang pala, nilaga. <laughs> Pechay ang ating isasahog dito sa nilagang karne baka, ah, baboy. Puro kamali-mali. Na. <laughs> Malambot na. Wow. Lambot na yung ating niluluto. Tikman ko yung sabaw nyo. Mm. Tikman na natin ang kanyang sabaw kung masarap. Sarap. Sarap. No, nagimasan na eh. Oh. Nagimasan. Raba naman. Ayan, tikman ng aking anak. Mm, sarap. Oh, sarap. Kita naman. Medyo naalsam to. <laughs> Asam. Yan na yung ko. Sakto lang. Ulitin daw niya. Oh. Ulitin daw niya. Oh, inulit niya. Sarap. Ano? <laughs> Ah! Anya na yung ko. Alsim. Sakto lang. Yan, okay na daw sa anak ko. Tikman ko pa rin. Sarap. Tatapos-tapos na. <laughs> Sakto lang. Sarap. Hindi na kahit kain na tayo.